Hello guys, panibagong araw, panibagong vlog. Kape-kape muna kami ni Mother dito sa aking tindahan. At ito nga ang aming kape ngayon ay medyo maitim, walang halong gatas, kumbaga puro. Ito nga palang tawag sa amin ay sopas, patatas. Dati, platito kasing laki nito. Ngayon, ewan kung ganito talaga ang size nito or parang muta na lang talaga ang size niya ngayon. Ito nga't nag-iisip na naman ako paano ko kaya matapos ang araw na to na magiging productive na naman. Basta ang sure ko ay kailangan ko nang matapos yung aking Christmas curtain na DIY. Ito na nga, pagkatapos magkape ay agad na nga akong nagsimulang magtahi. Ang tanging tatahiin ko na lang nito pala guys ay yung dalawang pangmesa cover, tapos isa dining table. Yung araw na nga to ay medyo aalog-alog pa talaga yung utak ko. Parang yung hindi ka pa makonsentrate pag trabaho kasi yung parang may dinadamdam ka pa after mong magkasakit. Ganon. Hindi ko alam kung katandaan o sadyang hindi lang ako madaling makapagpapasok nitong sinulid sa aking, ang tawag nito, dagom. Basta, yun na yan. <laughs> At ito na nga, binibilisan ko na yung aking pagtahi kasi kailangan matapos ko itong dalawang pang mesa na maliit para makapagluto ako pagkatapos. Bawat araw nga kapag tungtong ng alas 10, kailangan magsaing na ako at mag-ready na ng lulutuin. Kasi alam mo yun, nagvi-video-video ka pa, syempre matagalan yung pagluluto natin. Hindi ko pa nga natapos ang pangmesang maliit ay nagdesisyon na akong pumunta sa kusina para naman makapagsimula na makapagluto. Dahil ang binili ko nga pala na ulam ngayon ay panglaga, sinigang. Naabutan ko nga si mama sa kusina na naglalaba. Baka nakokonsensya na to kasi nung nakaraang mga nilalabhan, napakarami, tapos nilagnat ako. Ito na nga pala yung nabili ko na dalawang liempo ay akin nang titirahin. Hinugasan ko nga muna na yan guys, tapos nilagyan ko lang ng asin para yung ano, medyo lansa-lansa, mababawasan.
Maya-maya nga ay naisipan kong ilipat ito sa kawali kasi maliit pala yung nilutuan ko. Ako pa naman pag magsabaw, madami-dami talaga, pang dalawang <laughs> araw. After 40 minutes nga na pagluluto at habang nagtatahi din, naluto na rin yung karne. Binuhos ko na nga itong repolyo dahil mag-aalas 12 na ito. Kailangan na namin kumain. Ito nga pala guys, ang last craving ko bago bumalik yung panlasa ko talaga. Maasim-asim talaga to na sinigang. O siya, salamat sa pagsama sa aking araw ngayon. Hanggang sa susunod.